Hi guys. Hi guys. Kembali channel. Jayta Sara. Hi guys. Hi guys. At dito ako sa may no highway namin guys. And guys na highway namin guys. Yung e, vlog, -vlog ko dati guys, Walas Wala siyang ganyan di diba? Nini na nila guys, lawak na. Na asphalt na nilaga guys. Yan na. Ang pangat ng beauty yatin guys. <coughs> Ayan talaga. Ayan guys ayun oh. uh, may may bumababa guys o. Oh. Uh. Ayan guys. Okay na guys o so, kalasada rami guys. Pero doon sa may banda ko yung Mary guys. Ayan. Medyo ano nice pa guys. Ito siya na part guys. Hindi tayo guys. Gila mas. <laughs> had lang ako pag-vlog sa pagpa. Dito guys yung sabi guys sir. May waiting sheet nyan pataas. Ah, saan ba? Pataas. Pala pataas yun guys. Pataas. Doon na sa araw. Ayan guys. Blockad na tayo guys. Basura pala guys. Basura. Yeah. Ang hindi lakad tayo Jujuju tayo guys Ayan Ayan, dito tayo guys Ganda din guys uh, <coughs> Ganda rin guys Katag na yung awi Ito guys, tais pala ito na nila Hindi tulad ng pag vlog ko dati guys Hati lang guys so kanila ano Ilang yung kanina we'll pag-spawn to guys. Ayan guys. Thank you for watching guys. Ay. Thank you for watching.